Gaudi mga idol, ah, nagagising pala kami ng gabing to mga idol. Na udlot yung pagtulog namin dito mga idol kasi ah, may bagyo kasi dito sa amin sa Carcar, Cebu mga idol. Pumasok yung tubig sa loob ng aming bahay at yung mga natutulog sa floor ng bahay namin dito sa simento, ah, pero may aping, nabasa po sila.
Kaya madali silang ibangon.
At nagagising din ako kaya ito.
Napasukan talaga yung bahay namin dito mga idol at, at dali-dali sila si mama na uh, pigilan yung paglakas ng tubig pumasok. Kaya yung mga damit namin na nabasa ay hinarang na ni mama. Tignan namin dito kung ano saya mong magagawa dito mga idol. Kahiga pala dyan ako mga idol. Dito lumabas na sila si mama bra. Tignan nila kung saan yun uh, umagi yung tubig. Sinisilhig na ni mama yung tubig para pati yung mga basura na at mga nagpumpog na mga lapok ay maalis para mahinahon na dumaan yung tubig sa patutunguhan niya ng tubig malakas sa mga idol. Diyan sa likod ng bahay namin, tinitignan ng pamangkin at saka igagaw at saka kaibigan ko, tinignan talaga na dito may kabo pa dito. Kinakabo nila ditong tubig. Pumasok kasi dito sa bahay namin mga idol. At siguro dito din sa ibang bayan dito sa amin sa Carcar ay siguro nakalutang na yung mga gamit at saka yung mga siguro sasakyan siguro din, katulad na nangyari sa Cebu.
Na huwag sanang mahitabo.
Dito pala sa amin pumapasok yung mga tubig mga idol. Tignan din dito mga idol oh. Medyo malalim na ditong tubig dito. Ito po yung labas ng bahay namin mga idol. At yun yung baha pumasok dito. At tignan yung mga idol, pati yung bilyaran sa labas, basang-basa. Tapos sana hindi nabasa yung internet na piso wifi ko dyan. Ginulat ako ng igagaw nga kaibigan. Hinungdan nga nagising ako. Dyan pala ako mga idol. Ang sarap ng taas akong tulog. Dyan pa ako mga idol oh. Kita nyo ako dyan, natutulog ako. Wala akong kalibutan dyan. Wala akong kasagingan, kalibutan na ba? Ginising na ako dyan. Ginugulat ako ng igagaw ko na kaibigan ba? Shoutout pala kay Dave Reyes Guangco. Shoutout sa Divins Kanyada Kamangyan. Yan po yung piso wifi ko dyan mga idol sa labas. Ah, mabuti lang hindi nabasa yan. Buti lang may takip yung bilyaran ko na junior. Ah, dito pala yung dumaan yung tubig mga idol. Ito yun ang galing yung uh, buhos ng ulan mga idol sa galing po sa ibabaw sa bahay ng kapatid ko, pumunta dito sa likuran namin. Kaya tinignan ng pamangkin ko at kaibigan ko na nga igagaw ko na tignan nila dito. Ito pala yung malakas na agos ng tubig mga idol, lampas po. Dahil may, may flooring kasi dito na ginawa ng kapatid ko ba. Hindi makadaan yung tubig kasi hindi siya diretso pahulog palikuran dun sa gilid sa bahay namin. Nagatagilid siya papunta dito sa at dun sa may bintana siguro ng isang kwarto dun sa kapatid ko dun. Doon dumaan yung tubig kasi hindi pa na finishing yung mga dingding po ng likod ng bahay namin.
Liza Ras, shout out, may maguwang.
At doon sa may uh, terrace at bakura namin ba. At pumasok dito sa kusina namin. Dito yung mga pato mga idol, kaya tatlong pato, pato toya.
Nangita sa paraan yung mga pato mga idol para maligtas sila sa kaluwasan sa baha diri sa mua mga idol. So diri mga idol, nibangon na dito ko diri mga idol. Mao ni ang video nga cinematic sa sa baha diri sa amuang saminto mga idol diri sa among balay. God bless you mga idol, amping mo always sa mga moabot pa, salig ug hugot sa Ginoo para sa atong kaluwasan mga idol.